Nakagawa na po ba kayo ng tuna macaroni salad? Tapusin nyo lang panoorin ang bidyong ito para malaman nyo kung anong ginawa ko rito. Lulutuin muna natin ang ating macaroni. Then pagkatapos, ang ating gamitin na tuna ay sa can lang kasi mas madali gawin, di ba? Pagkatapos, ang ating sibuyas ay hiwain natin ng maliliit. Gumamit ako dyan ng white sibuyas, puting sibuyas. Kasi mas gusto ko yan kainin, ang puting sibuyas. Then, pagkatapos natin mahiwa ng maliliit, we will set aside muna ng ating sibuyas. Then, we will mix other ingredients like all-purpose cream at saka ang ating mayonnaise. Yan ang una nating i-mix. Ang ating cheese ay ating hiwain. Then, iset aside muna natin itong natin. Pagkatapos, ang ating pineapple tidbits ay i-drain natin. Mix natin ang ating all-purpose cream at ang ating mayonnaise bago natin ilagay ang ating mga other ingredients dyan. Unahin natin sa paglagay dyan ang mga maliliit na hiniwa natin like sibuyas, ang ating cheese, at ang ating tuna bago natin ilagay ang ating macaroni. Naglagay din nga pala ako dyan ng iodized salt at saka black pepper.
Manap-, matapos nating mahalo ang lahat ng mga small pieces ng ating ingredients, ito naman ang isunod natin. Ilagay natin ang ating macaroni. So, yan lang. Yan lang ang paggawa ng tuna macaroni salad. Try nyo. Masarap yan. Kayo na bahala magtansya kung anong gusto nyong lasa ng inyong macaroni salad. Kung gusto nyong medyo maasim-asim, dagdagan lang ang pineapple. Kung gusto nyong medyo sweet, oh, depende sa inyo. Pero bago nga pala matapos ang bidyong ito, mega love shoutout po muna sa aking mga avid fans, sa aking mga viewers, kay Melcraft, kay Jewel's Kitchen, kay Ate Elsa, Silly Art, Bubet, Ipi Kamp, Ipi Sampaga, Palangga ng Japan, Ate Ning, Jing Day Off. Okay? So, yun po ang mga avid fans ko sa aking mga video. Thank you so much sa inyo lahat.